Hi everyone! Good afternoon! So nandito tayo sa may Guanzon para bumili ng simpleng cellphone para sa aking mother. Kasi yung kanyang cellphone ay mahirap siyang kausapin minsan at hindi niya kami marinig at minsan hindi ko rin siya marinig. Kaya bago ako babalik sa Hong Kong, ibibilhan ko siya ng munting regalo para sa Mother's Day. At ito nga yung napili namin, itong Oppo A three X. At ito ay nagkakahalagang four six nine nine. At yung kulay na kinuha ko ay para siyang nagiging maroon na red. Ito siya, tapos may freebies na headset at saka kasamang charger, tapos one year warranty. Sabi ni sir, seven days replacement at saka one year warranty.
Replacement, ma'am, one year warranty.
So eto na, nabayaran na natin yung cellphone ng aking mama at sana magustuhan niya ito. Bali, ibibigay ko to sa mismong Mother's Day kasi nandito pa naman ako sa Pinas. Mama, ito na yung cellphone mo. Sana magustuhan mo at mahal na mahal ka namin. At salamat sa lahat-lahat.